Ito na po ang malaking butas po na tinalas po ni Francis. Ito pala yung kaunting nakuha namin dito sa pagpapadulos po dito sa aming fish pond.
Yung mahuli.
Mamang sorbetero ay sumayaw, kalimbang mong hawak. Good morning mga kalab! Ngayon po is samahan niyo po kami ngayon sa daily life po namin ni Francis as a couple. Ayan, so syempre kami po ay talagang batak na batak po sa trabaho. At ngayon po ay galing po kami, nanguha kami ng mga talaba mga kalab para imukbang. At ito na po yung nakuha naming talaba. Charan! So syempre di ko na siya ipapakita ng bongga talaga. Dahil mas una po itong ma-upload, so sana po manood po kayo sa aming minukbang po na talaba. 'Di ba? Kasi kinuha namin doon catch and cook plus mukbang. O, di ba? <laughs> Gawin talaga yung pa vlogger-vlogger na ganyan, ay. Pero ngayon mga kalab ay uuwi tayo ngayon dahil ang gagawin natin ay magluluto po tayo doon sa ating bahay. So, ang ginawa po ngayon ni Francis ay tinalas niya po yung mga nabutas po na mga pilapil at di lang po talagang butas, ay talagang butas na butas talaga. Kaya gaya nga sa kanta, maliit na butas, malaki, kunting gusto, madami. <laughs> Nga pala mga kalab, ito pala yung nakuha namin, ito pala yung kaunting nakuha namin dito sa pagpapadulos po dito sa aming fish pond. So meron po tayo ditong busail. Meron din pong mga pasayan kung sa Bisaya. Meron isang lukon. So ito po yung ang gagawin natin ngayon is uuwi tayo doon, ating ipiprito, tapos kuha tayo doon ng baon, magluto. O, gano'n naman talaga tayo pag-asawa, di ba? So yun po, uuwi muna tayo doon, tapos balik tayo kapag naluto na. Para syempre, pag tapos na po ni Francis doon, eh kakain na lang po siya. So ayun po si Francis, oh, nagtatrabaho siya doon. Tinatrabaho niya po yung malaking butas po dyan sa pilapil. Ito na po ang malaking butas po na tinalas po ni Francis. Kagabi, sobrang liit po ito, tapos parang pinalaki lang po ni Francis dahil nirepair niya po ang pilapil na to. Tignan niyo po. So tignan niyo po kung gaano kalaki. Diba? Ang laki. Ano po yung ilog? Tapos yung ginagawa ni Francis. Nag-ano po siya ng tinabli akong tawagin dito sa amin. Ayan.
Ayan po yung butas, o, di ba ang laki? Ayan, tinakpan na ni Francis.
Bigat. Iba talaga yung kaibahan dito. Lupa dito mga kalab, ug lupa doon sa mismong pispa namin doon sa Caloocan. Dito ay medyo buhangin nun. Medyo buhangin nun mga kalab ang lupa dito. Hindi ka pareha doon sa amin na yung lupa doon putik talaga. Dito ay mabigat. Madaming balas. Kaya kinukunti ko lang niya ginagawang tinabliya, ganito lang kalaki. Para hindi tayo mahirapan. Mahirapan sa kalisod.
Actually, kami talaga dito kapag nag-repair po ng fish pond or ng pilapil, so nilalagyan talaga namin yan ng sako. Yung lupa, ipinasok namin sa sako para yun yung ilalagay dyan. Pero wala kaming sako mga kalab, naubos na sa kaka-repair ng pilapil na to. Kaya ang ginawa mga kalab, eh diniretso na lang po ang lupa dyan. Diba? At nga pala mga kalab, kaya pala mas inano ni Francis, binutasan niya na mas malaki para makita niya po doon kung saan po nakadaan po yung tubig. Ayan. Tatakpan na naman po yan mga kalab. So mamaya is hindi pa yan natakpan. So siguro pagbalik natin mga kalab is okay na yan. I-update ko kayo pagbalik natin, no? Kasi ngayon is pupunta na tayo doon sa bahay dahil magluluto na po tayo mga kalab. So let's go!
Daghanan na gyud nagluto og da. Eh largo mukbang na ta.
So, kukunin ko yung mga hipon. Yung ulamin namin ngayon ay itong mga isda lang. Itong mga hipon, eh, baka mamayang gabi, yun po. Para syempre, meron pa kaming maulam mamaya. Ito na, lalagyan natin ito sa ref. So ayan, ready na po ang breakfast po namin ni Francis. At tayo na po at pupunta na po tayo sa fish pond dahil gutom na gutom na po yung baby Francis ko. Let's go! Dinalhan ko na pala ng damit si Francis.
So ayun mga kalab, nakadating na tayo dito sa fish pond. Oh my God, grabe ang init. So reminder po sa mga nagpapainit dyan, huwag kayo halos magpapainit, no? Ay, ito na. Ayan na, natakpan na. Ayan po, di ba? Sobrang dami po ng mga ano, lupa-lupa. So ito na po mga kalab, natakpan na po ni Francis. Ayan. Di ba? Andito pala ang KIERLLIA.
So ayan mga kalab, no.
Hi mga kalab!
Naghahanda tayo para sa magtataan tayo ng bubo dyan sa gitna ng fish pan. Ayan.
So ayun mga kalab, kakarating ko lang po sa fish pond at naabutan natin dito yung KIERLLIA dahil pinano po namin sila mga kalab na sila yung magpapanggal po dito sa aming fish pond. O diba? Para meron din po silang content. Sila po ay mangunguha po ng alimango dito mga kalab, dito sa aming fish pond.
Hi mga kalab! Please subscribe to our YouTube channel. Thank you pala mga kalabs kasi dumami po yung mga subscriber namin.
So ayan si Francis.
May tubig. So yun na mga guys, no, nasa 30 piraso tayo nitong mga bubo, no. Ayan, no. Ayan, tataan natin para may extra income naman tayo ngayon.
Ayan, nagva-vlog po ang KIERLLIA. So sana tulungan po natin sila mga kalab na dumami po yung kanilang subscribers at manood po kayo sa kanilang vlog.
So ngayon mga guys, no, ang gamit natin na camera ngayon ay GoPro na ang FRANULY. Ayan, para medyo malinaw naman natin yung video ngayon. Tara!
Ayan po si Ate Geraldine. Te!
Ito rin yung mga kalab, mga guys, no.
Ayan po si Ate. Subscribe din po natin si Ate Geraldine.
Importante ito kapag
Si Ate po ay nanguha po siya ng tulya, tuway. Ayan.
pag-ipit na.
Ayan po. Subscribe niyo po yung dalawang yan. KIERLLIA at Ate Geraldine.
Ito mga kalabs, yung tulya mga kalabs. Ganito mga kalabs, oh. Kuha kayo ng tulya. Ito. Sobrang laki.
Yay, ginoo ko.
Yan, sobrang laki.
Ang laki.
Tapos, ito pa mga kalabs, oh.
Ang laki mga kalab. Ayan.
Oh, taro. Yan.
Jay, ang lalaki ng mga tulya.
Malaki kasi mga tulya sa FRANULY mga kalabs. Yan. Ang daming tulya dito mga kalabs sa pispan mga kalabs. Nakuha na ko yun, oh.
Loob. Ayan na po yung kuha ni ate.
Saan pa ito ni? Kutsara, oy, kutsara.
Kaon pa kate. Ano to?
Mano ko na taon?
Ah, may tubig oh.
So ayan mga kalab, ngayon po ay tapos na po kaming kumain at ngayon po ay ilalagay po natin yung panggal dito sa ilog. Dahil syempre mga kalab, o ano ang rason bi kung bakit ka mangunguha ng mga alimango?
Ibibinta para may...
So hindi ka na maglalagay ng
alimango Hindi na tayo maglalagay kasi madami naman mga alimango dyan sa loob.
dito sa fish pond. Kaya ko tinanong si Francis, baka siguro maglagay na naman po siya dito sa fish pond.
Hindi na tayo maglagay kasi kanina pa lang malaki talaga yung butas doon na Nako, parang butas ng dinosaur.
nakita nyo naman po.
Sabi na po
Let's go! Pero tayo sumayaw, kalimbang ng hawak, iyong ikaw ay ang pagbungkis sa'yo'y naghihintay. Bigyan La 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 la. Magmang sorbetero tayo sumayaw, kalimbang mong hawak, iyong ikaw ay batang munti sa'yo'y naghihintay. Kung wala sa'yo, ikuan, itsa na na. Biglang ligaya ngayong tag-araw. La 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 go.
Bulok ka, no?
Mamang sorbetero tayo tarong nga pagsayo.
Di ko kabalo mo sa'yo.
Sige na, judo ka ng bagara-gara bago. Mamang sorbetero tayo sumayaw, kalimbag mong hawak, iyong ikaw ay batang munti sa'yo'y naghihintay. Biglang ligaya ngayong tag-araw. La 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 lagom. La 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 la. Dapat be challenge ha, pag kumanta ako sayaw ka ha.
Ang bubo.
La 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 la.
So ngayon mga kalab, ilalagay na natin dito mga kalab para
Mamang sorbetero tayo sumayaw, kalimbang mong hawak, <laughs> iyong ikaw ay <laughs> sakto ra. Sorbet.
Ano nahan?
Mamang sorbetero tayo sumayaw.
<laughs> Stop dance man di ay. Ka. <laughs> Saan mo sana ilalagay, be?
Yeah.
Ha? Sa mag-ano ka pala ng ano sa fish pan?
Para mahuli niya ibenta.
Oh. La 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 la. Mamang sulbitero tayo sumayaw. Kalimbang ang hawak, iyong ikaw ay <laughs> La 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 la. Tayo og tarong. La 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 lagong. La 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 la. Mamang sulbitero at ay sumayaw. Kalimbang mong hawak, iyong ikaw ay batang munti sa'yo'y naghihintay. Biglang ligaya ngayong tagara. Mamang sulbitero at ay sumayaw. Kalimbang mong hawak, iyong ikaw ay batang munti sa'yo'y naghihintay. Biglang ligaya ngayong La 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 la. Mamang sorbetero tayo sumayaw. Kalimbang mong hawak.
Ate na yun. Sabi,
Ano ba ang kantar gani ko? Mo mo po na awa. Mag-ano ka ng mga challenge pero pati pagsayaw. Hindi na ba la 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 la. Ay. Asan sunod?
Dito na ay nagubad.
Okay?
Kapoy na si Kuan Boys.
La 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 la.
Pero bebe, kapoy na kayo sa katugon akong lawas be.
Tugman ka nga, tugman mo lawas.
Tugon.
Mamang sorbetero, tayo sumayaw. Kalimbang mong hawak. <laughs> Unsa ka mag-challenge sa kalsada, Bino, bi? Bino, mag-go ka na, bi. Okay? Mamang sorbetero, tayo sumayaw.
Grabe.
Boy, ko ra gani ko katik. Kuan mo kadira ah. La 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 la. Mamang sorbetero, tayo sumayaw. La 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 la.
So ngayon po mga kalab ay nagbihis po kami. So ang oras po ngayon is alauna na po ng tanghali. Ayan. So nagbihis lang muna kami mga kalab, diba? Naligo iyon, tapos syempre dahil galing kami sa mga ganito ganyan. At alam niyo mga kalab, kakagaling na po naming magmukbang. Sana po manood po kayo ng mukbang namin kasi di ba nag-mini harvest tayo kahapon. Kakatapos lang po naming magmukbang. Sana na nagmukbang po kami doon ng talaba at sana po manood po kayo, no. Pero ngayon ang gagawin po natin ngayon ay titibawin po ang mga nakuha po, ang mga nilagay po na panggal doon sa ating fish pond dito po mga kalab. Kaya let's go na para malaman natin kung meron ba nakuha mga tumboy, mga bakla, mga lalaki, mga babae na alimango dito. Wala. Puro, puro lang banisil.
Malas gan eh.
So ito po mga kalab, sa unang liban nakakuha po ng banisil. Ay mga banisil ba ito lahat, be?
Umang.
Oh, ayan. So speaking of banisil mga kalab, di ba sobrang dami po ang itim natin dyan mga kalab, no, ginukuday. Madami sa inyo ang nagtatanong kung talagang andyan ba talaga yung mga banisil na nilagay talaga namin. Kusa ho talaga silang lumalapit dito sa fish pond. Ito po nakuha po mga kalab instead na alimango. Ayan, di ba? O, di ba nasasayang lang mga kalab? Kami dito, hindi na kami masyadong kumakain ng mga ganyan. Kaya yun po, speaking of banisil nga po, so gagawa kami ng vlog na mangunguha kami ng banisil. Kukunin namin lahat dito yung mga banisil sa abot na makakaya namin. At syempre yun po ay instead na ibenta, hindi namin siya ibebenta. Yun po ay ilalako namin siya at ibibigay sa mga tao. Yun po. I-vlog namin yung ganun mga kalab kasi sobrang dami po talaga ng mga banisil dito. Sayang naman hindi mapapakinabangan, di ba? Para syempre makapag-share din po tayo. Kaya siguro sa Cabadbaran City mga kalab, abang-abang kayo dyan. Pupunta tayo dyan. Mamimigay kami ng banisil po. Kahit ilang ano mga kalab kilo yung gusto nyo, basta maubos nyo lang po. Basta yun po, ilalako namin ang mga banisil para ibigay lang po sa mga gustong kumain ng banisil. Ang sarap kayo ng banisil, di ba? So ito, again, may nakuha na naman si Francis. Meron siya nakuhang alimang, similya ng alimango. Ayun dito sa bambulay kung meron ba. Mamang sorbetero tayo sa...
Ay na ba eh? Gutom na kayo.
<laughs> Gutom. Ayan na, sana meron. Hala!
Ano pa?
Wala? Ay, ay ka! Ay, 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 mabalik ka ba, chucha? Ay. <laughs> Ayan, meron tayo nakuha. Charan! Magpapag siya. Puno ng puno ng ano?
Puno ng banisil. Tignan niyo mga kalaw, banisil. May mga bagungon pa din pala dito, be. Yan, may bagungon mga kalaw. Ito mga kalaw, o bagungon. Bukod sa banisil, meron din po itong bagungon. So wala tayong nakuha mga kalaw, no? Grabe naman to eh. Charan! Mamang sorbetero, tayo <laughs> sayo si <laughs> tayo sumayaw. Ayun po mga kalaw, namukbang na po namin ito. Mamang sorbetero, tayo sumayaw, kalimbang mong hawak.
Ngabi pa, kanta ni.
<laughs> So ayan na po yung alimangi. Ayan na.
Dito naman tayo lilibay natin.
Yun sana meron. Meron ba?
Magani masibaw meron.
Tayo sumayaw, kalimbang mong hawak. <laughs> Para kang tumboy, be.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Hala, dalawa, Ginoo ko, Lord. OMG, RRR. Thank you, Lord. OMG. Kalimbang mong hawak, iyong ikaw ay.
Sagbot eh.
Ha?
Sagbot.
Hala, nag-away-away sila mga kalab. Siguro ipabarangay na natin yan, be. Ay, Ginoo ko. Nag-away-away sila. So, lalagyan namin ng ano mga kalab, no? Parang ganyan. Para syempre di po mag-away-away yung mga alimango. Hala, abtika nila, uy. Five little monkey, Humpty Dumpty. Pagbilang ko tatlo, nagkatago na kayo. Ngayon po na nakaupo, subukan mong tumayo. I wanna be a baby Francie.
Yes, baby!
Do you love me?
Na, baby!
Ano sino? Do you love me, no, baby?
Ito ni.
<laughs> Kugmo. Ay, my God. Thank you, thank you, Lord. Maraming maraming salamat po sa blessing. Grabe kahit alam mo yung feeling na umabot din kami sa point na sobrang mahirap na talaga, wala na halos, halos budget, ganun talaga. Eh talagang magagawan pa din talaga ni Papa God na magkaroon tayo ng ano mga kalab blessing pa rin kahit maliit. Ayan, sa lahat po ng mga bagay-bagay dito sa ating mundo ginagalawan, kahit maliit man o malaki, magpasalamat tayo palagi talaga. Kagaya nito mga kalove, di ba? Ulit-ulit na yung ginagawa namin pero meron at meron pa rin talaga kaming makukuhang mga alimango dito sa narentahan naming fish pond. Ayan, kaya magpasalamat tayo everyday. Ang laging gawin ay talagang magsikap, magsikap. Ay, nakakahengal. Ay, for today's a bad you.
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang humarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.